So kahapon guys, may nagtanong sa akin about dun sa boost post na lumalabas dun sa ating mga video sa timeline natin sa Facebook. So try nating puntahan tong boost post na to kung ano nga to. Punta tayo sa profile natin. Maghanap tayo ng video natin na may boost post. So ito guys, yung post natin sa Reels last day. Try natin i-click yung boost post. So ito guys yung lumabas. Naka-view dito yung boost post now. So ito yung may bayad. I-scroll natin sa pababa. So ito yung nakalagay dito. Let Facebook select the most relevant goal based on your settings. Related to credit, employment, housing, social issue, election, or politics. So bawal daw mag-boost post ng may related sa politics. Kung ibo-boost mo yung iyong video, pwede ka mag-select kung sinong pwedeng makapanood nito. Kagaya dito, people who follow your profile. So people who follow your profile and people similar to them. Kailangan siguro mag-select ka dyan kung gusto mong mag-boost post. So ayan, nakalagay din dito yung lugar kung saan mo ibo-boost yung video mo. Kung sa Facebook, Instagram, o Messenger. So bali guys, may bayad pala to, yung pagbo-boost post. So ingat tayong mag-click dyan sa boost post na yan. So may bayad siya. So pwede mong i-adjust yung pagbabayad mo. May nakalagay dyan kung yung amount na 500 is ilang days yung duration niya sa pagbo-boost post natin. So nakalagay din dyan kung ilang tao yung makakakita dyan sa ating video na ibo-boost post. So scroll pa natin siya pataas. So primary payment summary, you will ad will run of 5 days. So nakalagay dyan yung 500 pesos natin na ibo-boost post is 5 days ang kanyang validation. So try natin i-click itong boost post. So ang lalabas dito is yung payment method natin na gagamitin sa pag-boost post ng ating mga video. So pwede yung Visa, Paymaya, or credit card at GCash. Next. So lalabas na yung boost post now. So hanggang doon lang guys, hindi ko na siya i-click kasi baka magkaroon na tayo ng error pag clinic pa natin yan. So ito guys yung short meaning ng boost post. Boosting your post is an easy way to reach more people. When you boost your post, it will appear higher in your audience newsfeed. So sinasabi rito na kung magbo-boost post ka raw, mas malaki yung chance na mas maraming manood dun sa video mo. So ayun guys, yung boost post pala is may bayad. So kung ako sa inyo, wag niyo na siyang puntahan, wag niyo na siyang i-click. Baka magka-problema lang yung account nyo dito. So kung may natutunan ka sa video na to, follow and share na lang para maikalat natin sa iba.